Matapos ang masaklap na pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa playoffs, isa sa mga pinakarespetadong boses sa kasaysayan ng prangkisa ang nagsalita, si Earvin Magic Johnson. Sa halip na makisawsaw sa ingay ng social media, nagbigay siya ng seryosong pahayag na dapat pagtuunan ng pansin hindi lamang ng Lakers organization, kundi pati na rin ng mga fans. Ayon kay Magic, tapos na ang laban, tapos na ang season. Wala nang dapat sisihin, at wala nang dapat balikan pa. Ang pag-uungkat ng mga pagkakamali ay hindi na makatutulong kung ang layunin ay siraan at pabagsakin ang isa't isa. Aniya, lahat ng nasa loob ng Lakers organization ay may pananagutan, maging ang front office, ang coaching staff, at syempre, ang mga manlalaro. Lahat ay may parte sa kabiguang ito. Ngunit sa halip na manatili sa pagkatalo, nanawagan si Magic ng accountability at diretsahang pagkilos. Hindi na dapat inuuna ang pride o ego. Panahon na upang itama ang mga pagkakamali at magplano ng mas maayos para sa hinaharap. Sa madaling salita, sapat na ang dalawang taon na puro palpak, ngayon ay dapat na tayong matuto. Binigyang diin ni Magic ang tatlong pangunahing bagay na dapat pagtuunan ng pansin ng Lakers ngayong off-season, ang roster construction, ang coaching leadership, at ang chemistry ng buong team. Hindi sapat ang pagkuha ng superstar players kung walang tamang sistema at direksyon. At higit sa lahat, hindi matutupad ang championship aspirations kung hindi magkakaayos ang mga personalidad sa loob ng locker room. Ipinunto rin niya ang kahalagahan ng salary cap flexibility. Mahalaga niya na gamitin ito ng tama at hindi sayangin sa mga short-term experiments na hindi akma sa identity ng team. Kung hindi magiging maingat ang front office sa pagbuo ng roster, posibleng maulit lang ang parehong pagkakamali. Kaya't dapat ay strategic, hindi reactive, ang bawat galaw ng Lakers sa off-season na ito. At para sa mga patuloy na bumabatikos, mariin ding sinabi ni Magic na hindi nakakatulong ang mga kritiko, analyst, o social media noise. Minsan, mas kailangan natin ng tahimik na pagninilay kaysa sa maingay na opinyon. Ang tunay na pagbabago ay hindi nanggagaling sa labas. Nasa loob ng organisasyon ang solusyon, sa pagkilala sa pagkukulang, sa pagbabalik sa core values ng franchise, at sa pagbuo ng panibagong kultura na nakatuon sa teamwork, accountability, at disiplina. Ang hamon ngayon para sa Lakers ay hindi na kung paano manalo sa media, kundi kung paano muling makuha ang respeto ng mga fans. Hindi na sapat ang puro hype. Panahon na para ibalik ang identidad ng Lakers bilang isang franchise na hindi lang superstar-driven, kundi may matibay na pundasyon, malinaw na direksyon, at kultura ng panalo. Para kay Magic Johnson, ang tunay na pagbangon ay nagsisimula sa loob, sa puso ng bawat miyembro ng organisasyon, mula sa pinakamataas na opisyal hanggang sa pinakahuling player sa bench. Ang tanong ngayon, pakikinggan ba siya ng Lakers front office? O muli na namang magiging biktima ng sariling ingay ang isa sa pinakamalalaking prangkisa sa N B A? Ang susunod na hakbang ng Lakers ay hindi lamang para sa kanila, kundi para sa milyon-milyong fans na paulit-ulit na umaasa, naghihintay, at naniniwala. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.